Paano namin nire-ready si Dalyell kapag may pupuntahang birthday party? Una, days before the party ay sinasabi na namin sa kanya na may pupuntahan kami at kung saan ang venue. Araw-araw din ay binibilang namin sa kalendaryo kung ilang araw na lang bago ang party. Pangalawa, sinesearch namin ang lugar para aware siya kung ano ang mga makikita niya doon. Pangatlo, sinasabi namin kung ano ang mga ginagawa sa birthday party. Para sa birthday party na ito ay niremind ko siya kung sino ang may birthday at sinabihan na para sa celebrant ang mga gifts na makikita niya kaya hindi siya pwedeng kumuha at magbukas. Pang-apat, pagdating sa venue ay iniikot namin siya. Kapag may playground ay hinahayaan muna namin siyang maglaro. Napansin kasi namin na mas kalmado siya kapag ganito at hindi siya nagre-resist na pumasok sa venue. Panlima, kapag may stim siya ay hinahayaan ko lang para ma-regulate niya ang sarili niya dahil alam kong madaming mga bagay sa mga party na posibleng magpa-overstimulate sa kanya. Ang mga paraang ito nag-work sa anak namin at pwede ninyong itry sa mga awesome kids ninyo. Hindi ko ginagarantiya na uubra ito sa inyong anak dahil bawat batang may autism ay magkakaiba, pero pwede ninyong subukan at gayahin ang mag-work sa inyo.